Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Welcome back mga ka-Episode Plus at narito mga dapat nating abangan dito nga lang sa F P J's Batang Quiapo, kung saan sinabi nga nito ni Mokang na sulit naman ang pagsama pala nito kay Tanggol dahil na-enjoy naman nga daw niya ang buong araw. Samantala na makatakas at malaya na nga itong ang si Ramon ay binantaan na nga siya nito ni Olga na mag-uumpisa na nga ang tunay na laban ng buhay nito ni Ramon. Magbubunga naman na nga ang kasalanan nga nito ni Ramon at paparusahan na nga ito nga si Tanggol nito ni Rigor dahil nga sa mga ginagawa nga nito na hindi niya nga nagugustuhan. Kaya naman patuloy na pahihirapan at sasaktan niya nga ito ngang si Tanggol. Kaya maaawa na nga itong lola nga niya at gusto na nga sabihin nga na nila ang katotohanan tungkol sa tunay na pagkatao nga nito ni Tanggol. Dahil nga sa pananakit nga nito ni Rigor kay Tanggol, ito na nga kaya ang magiging dahilan kung bakit nga ba malalaman niya na nga ang katotohanan sa likod ng pagkatao nga niya sa nangyari noon sa kanyang nanay, kung bakit nga ba galit na galit nga itong si Rigor dito nga kay Tanggol at itong lola na nga niya ang magtatapat. Ano naman kaya kahihinatnan kapag nangyari na nga nalaman ito ni Tanggol? Ang lahat ng yan, abangan natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye.